Nagpaalala ang DILG sa mga lokal na pamahalaan na i-monitor ang panahon sa kanilang lugar para maagang makapagdeklara ng suspensyon ng klase. Balitang hatid ni Ruth Cabal.
Pag may storm signals, hetong dapat kabisado ng mga estudyante at kanilang magulang. Otomatikong suspendido ang klase sa preschool kung signal number 1, hanggang high school kung signal number 2, at hanggang college kung signal number 3. Pero paano kung walang storm signal kahit malakas ang ulan tulad sa Metro Manila kahapon? Ayon sa Executive Order number 66 ng Pangulo, pwedeng magkansela ng klase at trabaho ang lokal na pamahalaan. Yun nga lang, dapat i-anunsyo ang suspensyon ng klase bago mag alas 4:30 ng umaga para sa morning classes o alas 11 ng umaga para naman sa mga panghapon. Hindi yan nangyari sa ilang lugar kahapon dahil nahuli ang class suspension.
Hindi ko po alam na walang pong pasok or may pasok po.
Late na kasi eh. Kaninang umaga yung malakas ang ulan. So bakit nga magsususpend wala ng ulan?
Kailangan medyo maunawaan naman ng ating mga kababayan yung ganyang klaseng sitwasyon. Hindi po maaari talaga yung kaagad-agad na pagkakansela ng klase. Baka wala akong matira.
Paalala ng DILG, dapat minomonitor din ng mga lokal na pamahalaan ang buhos ng ulan. Kung matatandaan, minsan ang nakaranas ng matinding pagbaha ang Metro Manila noong August 2013, hindi dahil sa bagyo kundi dahil sa hagupit ng habagat.
Maaari na walang hangin, walang bugso ng hangin, so walang signal yan. Pero malakas ang precipitation, babahain ka niyan. Pwede din naman na hindi gaano katindi ang precipitation o yung pag-ulan, pero malakas ang bugso ng hangin, ay dapat din lang naman na mag-call off ng classes.
Makikita naman daw ang buhos ng ulan sa rainfall advisory ng PAGASA na nakabase sa radar images. Pinakita ng PAGASA ang radar images ng ulan kahapon ng umaga. Magkakaiba ang ulan sa mga lugar na apektado ng bagyo at sa Metro Manila na nakaranas lang ng habagat.
Hindi siya all throughout na ulan.
Na yellow, red, or orange.
Oo. Hindi katulad nito, ganito.
Oo.
Yan.
Hindi katulad niya na consistent na ganyan lang yung...
Oo. So, several, kung ang movement niyang ganyan, ito matagal ito. Ang nakakaalam po noon ang mga LGUs kung anong response ng bawat advisories naming ini-issue.
Wala pang sistema ng automatic cancellation ng mga klase base sa rainfall advisory. Pero kung mapatutunayang accurate ito, pwede raw itong pag-aralan ng DepEd. Ruth Cabal, GMA News.